Hello guys, ang magandang umaga po. Kahagis TV po. And for today's episode po natin is first day ho natin magpi-fishing ngayon. So nandito ho tayo sa Khor Pakkan. Khorfakkan nga, di ba?
Mm.
Okay po. So magta-try ho kami magkayak sa Diba po.
Pakan di ba?
Nila Master Kaloy. So medyo madilim pa, umaga pa. So ito yung mga grupo ng mga magkakayak. So bali po tayo. Hihiram ho tayo ng kayak. Susubukan ho natin. Ito po yung mga all Filipino community po na magkakayak. Pwede ho mag-camping dito mga kahagis. Itong camping site. So susubok ho kami nila Master Kaloy. Subok kami nila Master Kaloy na magkayak.
Sir.
Guys, naka-stay tayo, yun oh. Ang laki Nora. Si ano na to, si Vilma Honor. Nora Aunor, Vilma Honor. So, drop-drop na tayo. Nakakarami na si Master, oh. Nandito lang. Ano, drop. Oh, dali agad, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun. Ay. Puta, namaw, mamaw. Mamaw! Mamaw! Mamaw, mamaw. Ay, dalawa yata tayo. Ano, halikan? Ayun. Ano? Dalawa yata. Ayun. Ayun. Ay, queen. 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 <laughs> Nada. Nato ka. Queen, oh. Pwede na to. Sinabit. Mahirap kumita ng kwarta.
Ayan na.
Ayun na. Putol na. Ang ganda pa naman, oh. Ito pa. Meron pala din bato doon, oh. Nakakadalawa na. Queen. Queen of Heart. Telepon mo? Ay, pinakawala inano ko. Dala na yan. Online. Ah, dineliver.
Pagkalaban, ayaw nila. Galit sila sa dilaw eh. <laughs> Oo, akala ko diretso na kanina eh. Wala tayong pasina na ba? Wala muna kwentuhan. 20-30. May current. Ba, may kobya. Yung pangarap kong mahuli, kobya eh.
Alay. Yun. Okay mga kahagis, for now po, dito po ulit tayo spot. Mabilis nawawala yung isda, dumadaan lang po. Pupuntahan ko natin kung nasaan sila. Hindi pa to kami ni El Capitan. Uy. Stay tuned po. Grabe po mga kahagis, yung nahuli natin, no? Kanduli, laki. Siguro mga 5 kg, 4 to 5 kg to. Hindi. Ayos lang. <laughs> Kala ko nga rin eh. Kala ko ng cobia. Oo. Nakadadali ka ng tulingan din eh. Malakas yun. Lakas yun. Oo. Tsamba tayo. Nawala ang tukmo natin mga kahagis ah. So ang ginamit po natin jig dito is yung nitro jig. 30 grams po mga kahagis. Ano siya? Para siyang tamban na jig. Sige, ayun. Tula-tulala ako kanina eh. Babaya, <laughs> sumirit eh. Laki rin pala no.
Kahagis siya. So ganito po pagkakayak tayo. Nakakantok na nga. Pero pag nakakagatan kayo, eh, sigurado gising. Hindi ho nangyari sa akin, antok na antok na ako eh. Kasi maaga ho kami gumising. Although mga ano ho, 2 o'clock. 3 o'clock, umalis na ako ng bahay. So tutok-atok ho ako dito. Yan sa satwa ka rin. Meron yan. Albada, ano ba yan? Ano ang pangalan ng lugar yun? Uy, strike na naman. Strike na naman. Strike na naman po mga kahagis ang ano dito. Strike ayun. Wala na naman antok natin. Ano kaya ito? Wala po. Oh, di siya masyado nung ano eh. Wala siyang kalaban-laban eh. Oh. Oh. Sino kaya to? Lumalaban eh. Lumalaban. Diba, oh, malaki. Oo, paano ano lang naman yan. Isa lang naman ang na-issue. Si Joke, dating ano yun eh, stigma, kinip niya eh. Kasi nalaman niya, nagbebenta eh. Hello po mga kahagis, magandang tanghali po. Time check po natin sa anong oras na po ba nito? Wala po tayong relo eh. So time check po is, ay, 12 o'clock na pala. So 12 o'clock na po. Inabot po kami ng 12 o'clock. Bali po ang ginawa ho nating activity ngayon, nagkayak ho tayo. So first time ho nating magkayak sa area to, sa Khorfakkan.
Actually, nagrenta ho kami ng kayak para po malaman namin yung ano, kung maganda ho ba yung magkakayak kaysa sa mag-shore fishing. So ito po yung na-strike namin. By the way po, maganda naman po yung ano, naging activity. So ito po yung na-strike ho natin. Sa first time pa lang ho natin. Ito lang ho na-strike ko. Ayan oh. Kanduli. Ayan oh. Ang laki, malaki ho yan. Hindi ko na matitimbang eh. Pero malaki ho yan eh. Kanduli, bugaong, then nora, then lapis, you know. Baguhan pa lang naman ho tayo. So mga kagi, ito po yung may-ari ng kayak na nirenta ho na namin. Ayan oh, kung gusto niyo rumenta, sa kanya ho kayo pumunta. Ayun oh, at saka andun yung kayak, andun ho yung brother niya, nandun po. Mamaya lulusong din ho sila. Uy, lumusong na isa oh. May dala na pala. Nakaano na naman pala yun, naka-kompromiso na naman ah. Aba, isa.
Hey, pabalik na pa.